Tanghali pa nga lang ay nagyayaya na ito si Mama mag-fishing dito sa Wawa. Kaya niyaya ko ang tropa at napagkasunduan na sa gabi na lamang kami pupunta.
Ayun, isda. Ay, daming isda, daming banak, Brad. Ayun, no. Kita ba? Kita sa camera yung banak. Ayun, no. Banak ko sa gilid lang. Sigpaw! Pero na sigpawa na. Ang isda, oh. Hindi na natin kailangan mga whale. Sisigpawin na lang. Si mama nangangawil.
Medyo matagal-tagal niya na nga rin nabili yung rod at reel niya na yan, pero ni minsan ay hindi niya pa nararanasan na makahuli gamit yan.
Sayang. Ayun, oh, dami. Yung mga isda yan, no, kita niyan.
Nanghihinayang nga ako dyan dahil wala akong dalang sigpaw. Biglaan lang kasi ang lakad.
Yan doon si Juan at si ano, Erwan. Aray ko. Ay, nangingilaw. Ito si mama. Nangangawil.
Pero isa talaga sa dahilan kung bakit kami nagpagabi ay dahil namimiss na nga daw ni Wana na mangilaw ng mga sugpo, hipon, alimasag at alimango.
Nakarad nga. Tapos hinahagis-hagis niya rin naman.
Ay, hindi ko maramdaman eh. Pag
Mm-hmm. Patingin nga. Grabe, di pa siya nakakalayo niyan. Alam ang tunay?
Oo, di ba?
Eh.
Oo.
Ay, oo. Pero ipit. Tunay nga alimango. Eh, nakakamiss, Mildred. <laughs> Wala akong sigpaw. <laughs> Naiinggit na ako. <laughs> Ayan.
Ko, naligo ng alaga ko.
Pagbalik mo dito, puno na dapat yan, ha. <laughs> Nakakaingit si Wana. Nakakaingit. Wala eh, wala eh. Wala pa ako nagawang sigpaw. Ito. May mga pain. Ito mga pamamain. Hermit crab. Ito. Pangalawa. Tatlo. Ay, dalawa lang pala. Dalawa lang may laman.
Ayan na nga, kinukuhanan ko ng pamain si Mama at kailangan pupukpukan mo pa ng pamain yan.
Isa na pala may. Ayan si Wana. Bumalik siya. Ayan. May mga nangingilaw din doon.
Ay, yung pain.
Tapos, nakasalubong ni Wana, kaya bumalik siya. Ayan o, ang dami nangingilaw. Yung mga may flashlight na yan. Nangingilaw din yan. Sayang yung mga sigpaw sana natin dati, ano?
Yun na. Ano naman? Kahit yung maliliit na gayon pwede siyang
Kaya nga eh. Gagawa ako nun. Tingnan natin huli ni Wana. Ang huli ni Wana. Ayun, nakadalawa na siya.
Grabe.
Daddy ba? Oh.
Isang alimasag at saka isang alimangong tunay.
Tiga, ano yun?
May hipon ka nakikita?
Wala nga eh. Ano yun?
Kuha daw siya ng hipon. Malaki din. Ah, sakto lang naman pala. Ayan. Tawag yan kikimi, no? Kimi. Kikimi.
Paborito ni Lola Mildred.
Kaya nga, sarap yan. Mataba pa naman ngayon ng ganyan. Tapos may hipon. Kagatin mo.
Malumot nga lang.
Ay! Maliit na sugpo! Sugpo to, di ba? At saka malaki. Ito ulit ang huli niya. Oh, dami. Ayan ang huli niya ngayon. Aroy! Kinakain na ng ano. Alimango yung... Kinakain. <laughs> Yan. Nalipad yung sugpo. <laughs> Parang hindi lilipad. Kinakain sila ng ano. Alimango. Ha? Ano yan? Hipon ulit? Ano?
Alimasag.
Alimasag. Ay, laki!
Oo.
<laughs> Yan yung nakuha mo dito sa malapit?
Oo. Yan din.
Grabe. Aba, aba, aba. Nakakaipon na. Ano yan? Ah, laki rin ano. Eto, once. Once! Dali! Kikimi. Ayun, yun, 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 yun. Oo. Eto. Kita mo na? Yan. Yun, yan, yan, yan. Nakita, naka mo? Alam mo, makakawala ka sa amin, ha? Mildred, dami namin huli, Mildred, oh. Ayan siya, oh. Ayan, ayan, ayan. Tinututukan ng flashlight ko. Medyo malaki-laki siya ng konti. Shoot. Sa balde.
Di ba? Ayan. Ayun siya, natututukan ng ilaw. Ayun. Malamang nung iniilagan ka. Iniilagan ka. Ano yan? Ayan. Kita ba? Kuha na. Ano? Pwede na yan. Lapis-lapis na yan. Lapis-lapis na.
Magluluto na kami. Habang nagpapaapoy ako, ito si Mama ay ano, namimili ng hipon na ipapain niya doon sa mga nailaw ni Wana.
Araw niya. I igaganti ba natin yung hipon ba?
Makaganti man lang.
Yeah, boy.
Ayaw niya rin alpasan. Kala mo, alpasan ko pa ika yan.
Mayroon tong ano, mayroon. May plato doon. Doon na lang natin lagay ang ano.
Ay, tangay-tangay niya, oh.
Ito na yung huli. Iluluto natin.
Happy.
Hello, Erwan. Nagugutom na daw si Erwan, kaya tayo ay magluluto na. Na, Erwan, ah.
Lagyan mo ng sabaw.
Sige pa.
Sabaw.
Konti pa.
Sa puno ng baso.
Ayan.
Isa pa.
Tama na yan.
Nagsabaw naman.
Gusto mo ng sabaw? Wala nga tayo pang asim.
Wala tayong bitchin.
Wala tayong bitchin.
Yan o bitsin.
Nakahuli si Mama. Yeah. First time.
First time.
First time makapahuli sa rod and reel. Oh. Ay, talingan nga. Ah, ano yan?
Ay, talingan.
Is, uh, isang uri din yan na snapper. Na may ano. Mama, pipicture kita, Mama. One, two, three. Ayan. Oh, happy na kayo, ma?
Ah, nakahuli na ako.
<laughs> Hipon eh.
Sabi ko sa inyo, maganda ang ano eh. Sana may hipon pa.
Ay siya, niluto ko na lahat ng hipon.
Naku, binulsa ko na sana yung hipon kanina ah.
Yan na sila.
Andiyan na sila.
Ay.
May strategy kasi ang paggamit ng ganitong hipon. Hindi siya pang bait and wait.
Nilunok niya agad, anak.
Sige, pag-aralan nyo yan. Mahilig kayo mga kawil, di ka? Hindi lagi may tigakalas kayo ng kawil. Ano, masaya na kayo?
Yes.
Ay siya, hindi pa tayo nagsisimula. <laughs>
Aba, mag, ano pa, ayan, may pain pa.
Oh.
Oh, hindi pa niya nalunok.
Aba, baka kaisa pa.
Nakakaisa pa.
<laughs> Madali lang naman makahuli si Wala ng hipon. Hipon na pala once na. <laughs>
Sabi sa inyo eh, hipon eh.
Oh, sana.
O, tama. Sa susunod kami tiga-sigpaw, kayo pala tiga-kawil.
Ipapakita ko pa ito kay, ipapakita ko pa ito kay Papa.
Aba, <laughs> iba, baka yan, baka ipa-frame nyo pa yan ba?
Baka ipapaulam pa daw niya.
<laughs>
<laughs>
Isa.
Ay, buhayin nyo para fresh, fresh pa.
Oo, lagyan ng tubig.
<laughs>
Ano ba ito?
Ay, ah,
O, diba?
ang aming niluluto.
Sabi ko sa'yo, huwag kang mawala ng pag-asa eh. <laughs>
Nasaan ang kutsilyo natin?
Sabi ko sa'yo, huwag kang mawala.
Lola Mildred, paborito mo to.
Ay, pwede na, tatayo na.
Lola Mildred, sorry, hindi ka nakasama.
Ay, susunod na nga eh.
Oh, oh. Muntik ng krinimate na limangong kalubsan. <laughs>
Ay, tignan <laughs> tignan natin.
Mildred, what's up? Uh, sarap nito.
Sarap.
Tara. Paborito mo to.
Ito ang paborito niya. Ito.
Wow. Oh, lalaki.
Oh.
Ha, muntik na nga lang masunog. Tara, kain tayo.
Ayan. Tingnan natin kung mataba.
Mataba yan.
Ito ang pinakamahirap ano yun eh.
Tanggalin.
Ninangat-ngat pa niya ito eh. Opo.
Wala na nang ngipin yun eh. <laughs>
Oy, payat.
Payat. <laughs> Payat na.
Ito na lang.
<laughs> O yan, sugpo.
<laughs> Ang Lola Mildred.
May sugpo kami. <laughs> Mga walang hiya talaga. Hindi na nga kako. Sabihin nun, hindi nyo na nga ako niyaya. Iningit-ingit nyo pa ako. <laughs>
Uy, mataba.
Pero ano? Oh, oh, oh.
Diba?
Sarap.
Sa akin yan eh.
Wow, Erwan. Sarap ng ulam ni Erwan.
Ko to.
Kain tayo.
Ayun.
Namiss ko.
Yung ulit.
Sarap.
<laughs> Habang nagpapalamig ng kape na mainit. Kape tayo, kape, kape, kape. Init.
Dumating na yung mga kasama namin ng lambat at tingnan natin yung huli nila.
Ah, dami.
Yung cellphone ko, lulubatin nyo eh.
Ilang laglag niya to, Brad?
Tatlo.
Ayos din.
Pahaba.
Ma, pag naluto yun, Brad, ano, bibitaw sa stick.
Pahaba. Yan. Meron
Ako. Tusukin mo ko.
Tusukin mo daw siya.
Ihawin ako. Tusukin mo dito sa puwet.
Ano yan?
Ako magay. Masama pantuhog.
Matalas ah.
Malay mo, malaki pala yun.
Ano yung marshmallow? Ginaganyan-ganyan lang. <laughs> Ginawa ng marshmallow ang isda.
Pangangahin daw, pangangahin. Pakita mo kay Mildred ako, itong ginawa namin.
Ay, ayaw na ng inihaw, alam mo naman yun. <laughs>
Ang tao ay laging gano'n.
O, namimiss ka, Mildred. Batiin mo.
Ay nako.
Eh,
Oh, ito na.
Lagi nang ano.
laging busy.
Pwede ka sumama sa ano?
Sa,
Sa Alakaak?
hindi.
Tapit.
Kanya-kanyang ihaw.
Pagkatapos nga ulit kumain dyan ay lumusong ulit para manlambat yung mga kasama naming lalaki. Pasado alauna na ng madaling araw nang bumalik sila. Tingnan natin kung marami silang huli.
Oh, laki ah.
Ay, pambili tayo.
Bakit may malaking yun?
Ah, isda. Kaya pala kayong dalawa ay napasarap na eh.
Kaya pala.
Wow.
Dami.
Ito kalaban.
Ano yun?
Samara.
Paborito ni mama yan.
Paborito ko yan. Ganyan ang nahuli namin.
Kaya pala itong dalawa to yung nawala na.
Ay, magagandang isda na nahuli nila. O, ano pa yung malaki na yan?
At least, nang lampat kayo, may pambili tayo ng bigas.
Apaw naman ah. Mapuno ng timba eh.
Kakunti ang huli natin bayaw.
Kung naunti ka pa dyan? <laughs> Tibay.
Kaunti sabi niya. Isang timba pala.
Wala pa sila dyan. Hindi pa sila nakapaglambat dyan.
Sa kabila dyan.
Dito, oh.
Kaya nga, marami din yan dyan eh.
Dito pa lang sila.
Labasan pa lang ng bangka eh.
Maglalargarete yan.
Hmm, may isang kalating timba na yan, oh.
Largarete jumper.
Gusto ko sanang maglalak.
Cute.
Uy, lalaki ng sapsap oh.
Sarap ng supsop na yun, ah.
Kamatis. Para kayo nag...
Nauntian pa siya eh.
Pa.
Nilam nilambat namin.
Isang timba pala.
Nila, ari ko, nilambat namin yung mga bangka doon.
Nasa ilalim ng bangka ang mga ano eh.
<laughs>
Mga laki.
Uy, yung kape ko! Ay, siya.
Ay.
Ikaw naman pala eh, diyan mo nilagay eh.
Lupot tong ano na to, ah.
Oh. Oh.
Ang dami.
Yung ginawa niyo.
Kailangan talaga natin ng tent. Gising na, tutulog na tayo.
Uy, tara!
<laughs>
Tutulog na tayo! Tara!
Gising, gising.
Asan na yung bag ko? Tara.
Uy!
Uwi na.
Uwian na. Bye-bye. Ito na ang bag ko.